Alam mo bang may isang sikretong teknik na kayang kontrolin ang isip ng isang babae kahit wala ka sa tabi niya? Oo, tama ang narinig mo. Hindi mo na kailangang maghabol, magpakababa, o mag-effort ng sobra. Ang diskarte na to, kapag nagawa mo ng tama, siya mismo ang maghahanap, mag-iisip at maghahabol sa'yo, kahit pa ikaw ang lumayo. Pero isang maling galaw lang, mawawala ang epekto ng teknik na to. Kaya kung gusto mong malaman kung paano paganahin ang mind control na to, tapusin mo ang video hanggang dulo. Technique number 1, Emotional Imprinting. Kung gusto mong manatili sa isip niya, kahit wala ka, gamitin mo ang emotional imprinting. Simple lang. I-activate mo ang deep emotional triggers niya. Ganito, sabihin mo sa kanya ang isang bagay na may sentimental value, isang bagay na tatago sa damdamin niya. Halimbawa, nasa isang deep conversation kayo. Sabi niya nung bata siya, lagi siyang dinadala ng lolo niya sa isang lumang cafe, at tuwing naamoy niya ang kape, bumabalik lahat ng alaala. Ngayon, anong gagawin mo? Gamitin mo yon. Sasabihin mo sa kanya, "Alam mo, may isang kape na nadaanan ko kanina, at naalala kita. Para bang ramdam ko yung vibe na lagi mong kinukwento." Tapos hayaan mo siyang maramdaman yon. Disappear ka sandali. Huwag kang magparamdam agad. Anong mangyayari? Kapag naamoy niya ulit ang kape, ikaw ang maiisip niya. Kapag napadaan siya sa cafe na yon, ikaw ang maalala niya. Dahil ang utak natin, mahilig magkonekta ng emosyon sa mga bagay. At kapag naimprinta mo ang sarili mo sa isang moment na mahalaga sa kanya, hindi ka na niya mabubura sa isip niya. At yan ang sikreto ng emotional imprinting. Technique number 2, Mystery Injection. Gusto mong mapaisip siya tungkol sa'yo kahit wala ka. Gamitin mo ang mystery injection. Ang utak ng tao, natural na naa-attract sa bagay na hindi niya alam ang sagot. Kapag may misteryo, may curiosity. At kapag may curiosity, may obsession. Ganito ang diskarte, huwag mong ibigay lahat ng detalye sa kanya. Kapag tinanong ka niya ng, "Anong ginagawa mo?" Huwag mong sagutin ng direkta. Huwag mong sabihin, "Nagwo-work lang," o "Wala, tambay lang." Masyadong boring. Walang rason para mag-isip siya. Ang tamang sagot? May inaasikaso lang. Period. O kaya, may tinatapos lang na bagay. Ngayon, maglalaro na ang utak niya. Ano kayang inaasikaso niya? May iba kaya siyang kausap? Busy ba siya sa isang bagay na importante? At ito pa, kapag lalo siyang nagtanong, huwag mong ibigay lahat. I-drop mo lang ang isang piraso ng puzzle. Siya mismo ang gagawa ng kwento sa isip niya. At guess what? Ikaw ang bida sa kwentong yon. Kapag naging predictable ka, nawawala ang thrill. Pero kapag may konting misteryo, hindi ka lang niya gusto. Gusto ka niyang alamin. At yan ang power ng mystery injection. Technique number 3, Reverse Jealousy Trigger. Gusto mong mapaisip siya kung may iba ka? Alam mo bang may isang shortcut para mapabilis ang attraction? Gawin mo siyang competitive. Ang utak ng tao ayaw matalo, lalo na pagdating sa atensyon ng isang taong gusto nila. At paano mo to gagamitin? Ipasok mo ang reverse jealousy trigger. Ganito ang diskarte. Magkwento ka tungkol sa isang babae, pero huwag mong gawing halata na interesado ka. Halimbawa, casual kayong nag-uusap tapos bigla mong sinabi, "Grabe, may nakilala akong girl kahapon. Ang talino niya, ang dami niyang alam sa business." Tapos palit agad ng topic. Ngayon, anong mangyayari?
Magkakaroon siya ng sense na may competition. Hindi ka naman diretsong nagpapakita ng interest, pero sapat na ang impormasyon para maisip niya. Sino yon? Bakit niya nabanggit? At bakit parang hindi niya ako binibigyan ng atensyon ngayon? Dalawa lang ang posibleng reaksyon niya. Babaliwalain niya pero deep inside, may konting kurot, o magtatanong siya. At kapag nagtanong siya, ibig sabihin na apektuhan siya. At dito mo makikita ang magic. Bigla siyang magiging mas engaged. Magpapapansin siya. Magpaparamdam siya. Kasi sa isip niya, baka maagaw ka ng iba. Pero tandaan, dapat subtle lang. Kapag masyado mong pinush, baka isipin niyang nagpapaselos ka lang on purpose. Kaya ang sikreto, magbigay lang ng maliit na hint, tapos hayaan siyang mag-isip. At yan ang reverse jealousy trigger. Ang technique para hindi mo siya habulin, pero siya ang maghahangad ng atensyon mo. Technique number 4, Silent Treatment Magnet. Gusto mong hindi ka niya matanggal sa isip niya. Gamitin mo ang silent treatment magnet. Kapag may konting tensyon, halimbawa, parang may hindi siya nagustuhan sa ginawa mo o biglang nagbago ang energy niya, huwag mong i-clear out agad. Ang normal na reaksyon ng karamihan, mag-explain agad, magsosorry, magbibigay ng dahilan. Pero ikaw, huwag. Halimbawa, parang naging cold siya sa'yo bigla. Nag-reply siya ng dry o parang may iniisip siya. Instead na itanong mo agad, "Uy, may problema ba?" Huwag mong ituloy ang convo. Anong mangyayari? Mag-overthink siya. Dati, lagi kang nag-e-explain. Ngayon, hindi na. At habang naglalaro ang mga tanong sa isip niya, guess what? Ikaw ang iniisip niya. Kasi ang utak natin, gustong-gusto ng closure. Kapag hindi niya makuha ang sagot, babalik-balikan niya yon. Pero ito ang sikreto. Dapat controlled mo to. Hindi mo siya easy silent treatment na parang wala ka nang pakialam. Ang goal mo, matrigger ang curiosity niya. At kapag lumapit siya para alamin kung anong nangyayari, ikaw na ang may control sa sitwasyon. At yan ang silent treatment magnet, ang technique para gawing overthinker ang babaeng gusto mo. Technique number 5, Value Drop Technique. Alam mo bang ang isang bagay ay nagiging mas mahalaga kapag unti-unti itong nawawala? Gamitin mo ang value drop technique para siya mismo ang maghabol sa'yo. Ganito ang diskarte. Bigyan mo siya ng mataas na halaga sa mata niya. Tapos unti-unti mong bawasan. Sa simula, ipakita mo na attentive ka, sweet ka, ramdam niya na mahalaga siya sa'yo. Halimbawa, lagi kang nagre-reply agad. Tinatanong mo kung kumain na siya. Binibigyan mo siya ng full attention mo. Masaya siya. Feeling niya, may isang lalaking talagang nagva-value sa kanya. Ngayon, anong gagawin mo? Bawasan mo yon. Kung dati, lagi kang available, unti-unti kang magiging busy. Kung dati, instant reply ka, ngayon may delay na. Kung dati, siya ang laging priority mo, ngayon may ibang bagay kang inuuna. Anong mangyayari? Mapapaisip siya. May iba na kaya siyang kausap? Bakit parang hindi na siya katulad ng dati? At guess what? Mas lalo niyang gugustuhin bumalik ka sa dati. Psychologically, kapag may isang bagay na mahalaga tapos unti-unting nawawala, natural na gusto natin itong habulin. Pero tandaan, dapat genuine ka. Hindi ito para lang magmanipula, kundi para ipakita na ikaw ay isang lalaking may sariling buhay at hindi nakatali sa kanya. At yan ang value drop technique, ang sikreto para siya mismo ang mag-effort para sa'yo.
Technique number 6, Push-pull technique. Gusto mong maging irresistible sa isang babae? Simple lang, gamitin mo ang push-pull technique. Ito ang sikreto ng mga lalaking hindi naghahabol ng babae. Sila ang hinahabol. Ganito ang diskarte, bigyan mo siya ng atensyon, tapos bigla mong babawasan. Halimbawa, nag-chat ka sa kanya ngayon. Solid ang usapan nyo, pinapatawa mo siya, binibigay mo ang best vibes mo. Napapa-emoji siya ng haha. Tapos kinabukasan, wala, deadma. Parang bigla kang nawala sa mundo. Anong mangyayari? Maguguluhan siya. Wait, bakit di siya nagparamdam? Nag-e-enjoy naman ako sa convo namin ah. Boom! May tanong na agad sa isip niya. At alam mo bang ang utak ng tao, gustong-gusto ng mga bagay na hindi niya makuha ng buo? Kapag may kulang, mas gusto nating punan. Kaya siya mismo ang maghahanap ng atensyon mo. Pero teka, hindi mo ito gagamitin para lang magpaalila. Ang goal mo, hindi maging predictable. Kapag masyado kang available, nawawalan ng challenge. Kapag masyado kang cold, nawawalan ng interest. Kaya ang tamang balance, bigyan mo siya ng solid attention minsan. Yung tipong mararamdaman niyang ikaw na nga, tapos bigla kang babawas. Hindi para iwan siya, kundi para iparamdam sa kanya na hindi mo siya priority. Dahil ang lalaking may halaga, hindi nakatali sa iisang babae. At yan ang push-pull technique, ang laro ng atensyon na magpapahabol sa kanya. Technique number 7, Intellectual Submission. Gusto mong siya mismo ang maghanap ng guidance at validation mula sa'yo? Gamitin mo ang intellectual submission. Pero teka, hindi mo ito gagawin sa paraan na nagyayabang o nagmamagaling. Ang diskarte? Ipakita mong may alam ka sa mga bagay na hindi niya alam. I-drop mo lang subtly ang knowledge mo. Enough para maramdaman niyang ikaw ang mas may mental control sa sitwasyon. Halimbawa, may pinag-uusapan kayong isang topic na hindi niya gamay. Business, psychology, relationships, history, o kahit street smarts. Instead na iparamdam mo na mas magaling ka, i-guide mo siya. Pwede mong sabihin, "Alam mo ba kung bakit karamihan ng tao nahihirapang magdesisyon? Kasi they rely too much on emotions instead of logic. Actually, may isang psychological trick dyan." Tapos kwento ka ng insight. Anong mangyayari? Mapapaisip siya. Matututo siya mula sa'yo. At the more na natututo siya sa'yo, the more niyang mararamdaman na ikaw ang leader sa interaction niyo. At ito ang magic, ang utak ng babae, natural na sumasandal sa isang lalaking mas may mental clarity. Kapag nakita niyang ikaw ang mas may understanding sa mundo, mas magiging komportable siyang ipaubaya ang mental at emotional control sa'yo. At kapag umabot na kayo sa puntong tinuturing ka niyang source ng wisdom at direction, boom, mas madali na ang attraction. Dahil ang isang lalaking may intellectual dominance, hindi lang gusto ng babae, kailangan niya. At yan ang intellectual submission, ang sikreto para siya mismo ang lumapit sa'yo. Ngayon, alam mo na ang sikretong techniques para manatili sa isip ng isang babae, kahit wala ka sa tabi niya. Pero tandaan, hindi ito tungkol sa manipulation. Ito ay tungkol sa pag-unawa sa laro ng isipan at paggamit ng tamang diskarte para ikaw ang may hawak ng kontrol. Kung gusto mong matutunan pa ang mga sikretong hindi mo maririnig sa iba, siguraduhin mong nakasubscribe ka at naka-on ang notification bell.
Go find your next victim. Close my eyes, addicting.